Hello guys! Welcome pong muli sa ating channel at narito pong muli ang inyong AgriGabay para bigyan kayo ng isang makabuluhang topic sa pagsasaka. And for today's video guys is pag-usapan po natin kung nag-expire ba yung mga granular na abono kagaya po ng nakikita nyo. Ito, complete fertilizer. May mga instances kasi guys na 'di ba may mga nasobra tayong abono last season tapos iniimbak lang natin. Tinatanong nyo din ba guys kung effective pa ba to, may bisa pa ba to, hindi ba humina ito, itong klase ng abonong to? Tinanong nyo rin ba yun guys? And for today's video, sasagutin natin guys. Technically guys, ang mga abono is hindi naman talaga sila nag-expire as long as tama po yung pagkakaimbak natin. So based po sa ating research, ang mga granular na abono guys is kayang umabot hanggang 10 years kung mai-store siya ng maayos. Ayan guys. So ano ba yung mga consideration para masabi natin na naging maayos yung pag-iimbak natin? Una guys is dapat hindi siya direktang nasisikatan ng araw or dapat sa dry cool place siya i-store. Pangalawa guys is dapat, ayan, kagaya nito, nakatali siya guys, hindi siya sumisingaw. Yun yung pangalawa. And pangatlo is hindi siya nababasa. Lalo na guys yung mga urea na fertilizer, dapat hindi siya na-expose. Dapat naandun lang siya sa loob ng plastic niya. Kasi kung yun is ma-expose, yun yung may chance na sumingaw. Kasi sobrang volatile nung nitrogen guys sa urea. So yun lang naman guys ang kailangan natin i-consider kapag mag-iimbak tayo. Una, hindi naaarawan, dry yung place, hindi dapat nabubutas yung plastic, tsaka nakatali siya ng maayos kung may sobra siya. So yun guys. So basically, hindi naman siya nag-expire talaga kung maayos yung pagkaka-store natin sa kanya. So yun lamang guys.
Subscribe and follow for more.